Hello! Dito ako sa kabila. Kabilang banda uli. Naglalakad. <laughs> Lalakad tayo dito. Inakyat natin ng medyo matarik. Galing tayo doon sa baba. Yan, ang ganda ng view, di ba? Yan. Yan ay pag ano ba, pag during winter time, yan. Dito sila nag-jumping, ski jumping. So, isa sa mga attraction nandito sa amin. Yan. Siyempre, ang view. Ang ganda, di ba? At lumabas yung haring araw. Ang ganda pag may araw. Kasi kahit gabi na, pwede pa rin kaming lumabas at mag-ano, maggala. Oh, gaya nito, past ano na to, 9 p.m. Oh, yan. Yung may nagja-jogging sa likod natin. Nagtitrain. Upo tayo dito sa bench. Nood tayo ng ano doon, sun sa likod. Yan. Ganda ng clouds. Ayan, oh. Parang cotton candy, di ba? Cute niya tingnan. Saka dun sa baba, may mga nagpo-football kasi may football field dyan. So, nagti-training ang mga bata, ang mga teenager, ganun. Napaka-active kasi ng mga tao dito. Basta maganda lang yung panahon, sa labas agad. Kagaya ko, nandito tayo sa labas, oh. Sitting pretty, parang tuwang-tuwa dahil sa panahon na maganda. Kaya, yan. Di ba? So, mula dito, salamat uli sa inyong pagsubaybay at panonood. Ayan ang paligid. Oh, ikot natin ang camera. Oh, yan. Oh, di ba? Ang ganda. Yan. Sa view pa lang, maganda na. Maganda rin yung nagba-vlog, o, di ba? <laughs> So, yan. Oh, mula dito, paalam na po sa inyo. Bye-bye.